So yun guys, no, bago tayo bababa tuloy ang uuwi, mayroon pala ditong Foot Locker din sa may Robinsons Place Manila. Sa may second level lang, tapat lang din siya ng Anta Store. Then syempre nandito na rin naman tayo. Mag-a-update lang tayo kung ano yung mga latest na release dito. Itong branch pala na to ng Foot Locker is hindi pa ganun katagal nagbukas. Mga ilang buwan pa lang, hindi pa to nagtaon. Then medyo malawak din siya, pahaba lang siyang ganun doon. Then dito sa harap natin is mga Adidas muna na mga classic. Tapos yung mga parang clog. Ayun o, anong tawag nito? Adifoam pala na Superstar. Meron siyang white, meron siyang black. It discounted na siya guys, 3,600 dati, 2,160 na lang ngayon. Ayan o, 2,160. Din yung mga classic version na Adidas Special is nandito pa mga amigo, nakadisplay sa ano lang, bungad. Then 5,300 pesos. Din yung mga classic nila na Samba, oh, 6,800. Pagka ganitong klaseng sapatos ni Adidas mga amigo, is bihira lang talaga mag-sale. Ayan, mga ano talaga nila to, mga classic. Ito yung mga sapatos ni Adidas na hindi hindi nagluluma o lumuluma yung ano, kasi marami pa rin tumatangkilik dito. 5,500. Especially mga nakita ko dito is yung mga mayayaman mga amigo eh. Or hindi, kahit naman hindi, basta mahilig sa mga old version or old na design, pero yun yung mga design na hindi kumukupas eh. Kumbaga laging trending pa rin naman siya. Ito 7,300. Ito yung isa sa mga design ng Samba na mas makapal yung sole. Medyo mabigat din siya ng konti. Gum sole mga amigo yung ilalim nito ah. 7,300 pesos. Kung pagdating sa upper material naman niya is all suede. Tapos halong gamusa yan oh. Kaya sa tibay, sigurado ako matagal mo yung magamit. Depende na lang kung paano mo siyang gamitin. Ito 5,300. Special naman. May Samba naman ulit dito. Oh, 6,800. Then SL72. Oh, 6,000 pesos. Adidas SL72. Ito yung mga New Balance na pwede mo pang running. Oh, kung titingnan mo siya bulky. Pero kung hahawakan mo naman, medyo mabigat ng konti lang. Pero hindi naman siya ganun kabigat lang. Oh, 9,795. Ayan. Mayroon siyang ibang kulay dito oh, na bago sa paningin ko. Medyo light purple na medyo may pagka-brown. 9,795. 9,795. Ayan yung price niya. Meron pa dito. Yung mga nandito sa portion na to is mga bulky, no? Ayan, New Balance 9060. Ito yung outsole niya, no? Ganyan yung design ng outsole niya. Pero mas mahal yung price din niya dito kasi nasa 10,495 pesos. Pero kung sale naman yung hanap nyo, ito mga ganito is naka-sale na. Ayan, 9060 pa rin siya, pero ibang kulay. Oh, 10,495 dati, pero kalahati yung binawas sa price. Kasi ngayon nasa 5,200, 47 na lang. No. Baka ganitong sapatos yung inaabangan mo na mag-sale sa Foot Locker. Oh, mura na lang. Ito, kalahati yung binawas, 5,247 na lang. Dito naman, naka-sale siya ng 10 or 20, 8,395 pesos. Dito naman sa kulay brown, ito maganda rin yung kulay niya. 20% discount din, 8,396 na lang din siya. 10,000 plus dati. Pero kung gusto niyo ng mga latest yata, yung mga ganito, naka-exclusive siya sa Foot Locker, no? Oh, 6,295. Medyo lightweight ng konti itong ganitong design. Naka-absorb, New Balance na 530. Ayan. Ito yung isa sa mga gusto kong kulay. Ayan. Comfortability nito mga amigo, napaka-comfy yata yung sapatos na to. Ito pa, naka-sale yung ganito nila. Oh. 6,995 dati, 5,566 na lang. Ngayon, oh, di ba, naka-sale na to. Sale na yan dito. Ito pa pala, yung isang kulay, naka-sale na rin to. 5596. Etong portion na to, may mga iilan dito na naka-sale na rin. Tulad nito. Oh, 9,795 dati. Pero ngayon, 6,875 na lang. Or 6,856 I mean. Yan, 6,856. May ibang kulay din to. Oh, 6,856. Ito, mas murang version na lang siya. 5,877 na lang tong colorway na to. 1906, ayan, New Balance 1906. Tapos dito may mga Hoka din ako nakita na naka-sale. Oh. Itong sa Hoka naman mga amigo, kung titingnan mo siya, sobrang laki or sobrang bulky ng sapatos. Pero lightweight lang siya. Ayan o, 7,596 na lang to. 7,596. Ito pa, sale na rin to. 7,346 na lang dito. Iba na rin yung lace niya dito. Mas, ang tawag dito, easy on ba yung ganyan? Parang easy on na yung lace niya. Tapos naka-Cordura leather na din siya. Diba? Ayan. Mamimili na lang kayo kung either itong colorway na to or itong black. Ayan yung mga choices niyo dito. So, ayan yung mga naka-sale. Ayun, tsaka ito. Pero mas okay ko to. Pero kung gusto mo na mas malambot yung pakiramdam, mas okay rin to. Dami pa. Dito naman is mga Air Force One. Oh. Ayan yung mga Air Force One. Yung mga nakita ko ditong bago. Parang golf. Parang pang golf siya. Iba yung pinakailalim niya dito. 5,795 naman to guys, no? Ang pangalan para nito is Nike Field General. Ayan. Baka naghahanap ka para dito. Parang may nagko-comment sa akin ng Nike Field General. So yan. May nakita ko dito sa Foot Locker.
Meron ditong Air Force One, parang high cut version siya na naka-sale. Oh, 4,956 na lang. Dating 6,000 plus, 4,956 na lang siya ngayon. All white. Yung ganitong kulay pala ng Dunks na high, naka-sale na rin pala dito. Ah, guys, oh. Uy, 3,547 na lang pala to. Ganun na lang siya kamura, guys, oh. 3,547. Baka naghahanap ka pa ng ganitong kulay. Anyway, available to dito sa may Foot Locker, Robinsons Place, Manila. At naka-sale na siya ng mas malaki. 3,000 plus na lang to. Oh guys, visit na lang kayo niyan. Dito. Meron pa ditong Air Force One na ganito, 4,437. Meron pa dito mga New Balance na naka-sale na rin. Yung end cap, 5,246 na lang din siya. Punta tayo ngayon sa mga basketball shoes nila, yung massive display. Ito yung portion ng mga basketball shoes ni Foot Locker, no? Puma, Nike, tapos Adidas yung nandun part na doon. Tapos dito muna tayo sa mga Puma, no? Makikita mo yung mga Puma dito, lahat mga makukulay. <laughs> So, meron ako nakita agad ditong sale. Ito, may sales tag siya. Ang price na lang dito is 4,740. 4,740 na lang to. Meron ditong mga ibang kulay. Black. Oh. 5,520 na lang to. 5,520. Mellow. Ayan, oh. Rear yung ilalim. Sa ganito rin, eto, New Balance din siya. Oh, 5,497 na lang dito, guys. Mahal to dati, 10,000 plus, pero ngayon 5,497. So literal na naka 50% off discount na. Meron pang ibang kulay, oh. Yung All Pro, discounted na rin pala. From 7,900, 5,530 na lang siya ngayon. Oh, mayroon pa siyang Triyang dito. Yung Triyang nila is 4,000 pesos na lang, oh. Ayan, 9,000 dati, 4,000 pesos na lang ngayon. Anyway, naka 60% pala na yan. Grabe, no? Ito, 7,300 na lang din to. Mayroon pa sila ditong Adizero, 4,380. Itong Triyang na previous, 4,380. IBYW Select pala yan. Tapos ito, 7,095. Ang ganda ng kulay pag white, no? Ayan, Jordan 1 Med. Meron pa ditong isa. Ito, 5,895, 5,895. Itong colorway na to ng Dunks. Meron pa ditong Dunks na isa. 5,495 naman to, guys. And then may purple din siya dito. Ito maganda rin to. Low cut version na J1. Oh, mamimili na lang kayo kung anong gusto nyo. Pero ito kasi naka-retail pa siya dito. 7,000 295 pesos. Meron ditong naka-sale pala na Dunks. Ito, suede tsaka leather pa yung upper material niya. 3,000 pesos na lang guys, oh. Naka 60% discount. 6,895 dati. 3,000 pesos na lang ngayon. Ito sila, mayroon silang, ano ba to? Yung dating release pa to ay 6195. Ito halos di ko na makita sa ibang brands din yung ganitong kulay. Halos ano na siya, pa-fish out na rin. Mayroon pang cold gray, oh, 7,295. Marami pa dito actually guys. So, mayroon na akong nakitang Ja 2 na 7,395 pesos. Gold swoosh. Gold swoosh. Ito pa. Oh, 5,000 pesos na lang yung GT cut nila. Dami. Next gen nila dito is 4,000 pesos. Marami-rami pa rin naman palang mga sales sa Foot Locker, no? Eto, Lebron 21. Oh, 5,000 pesos. 60% discount. Ito. May mga pang kids din dito. Ito pala guys, parang ngayon wala nakita yung kulay na to. Tingnan nyo. Parang sandpaper siya, oh, nagre-reflect. Eh no, parang may mga kunting crystal. Ganda, pang babae nga lang to. 4,995. Pero kung mabibili mo to mga amigo, ang solid ng kulay niya. Lalo na pag may araw, matapat siya sa ilaw. O, tingnan nyo. Tingnan nyo mga amigo. Hindi ko alam kung nakikita nyo, no. Parang mayroon siyang dust particles dyan na kumikinang. Ganda ng pair na to, oh, ng Jordan 1. Ng Dunk Low. Na pang women's nga lang yung size. Pang women's na size yun guys, ah. Sa ilalim may sale dito. 2,570 na lang. Air Force 1, 2,570. Meron ako nakita ditong magandang colorway ng Zion guys, no? Jordan Zion. Ang price na lang pala nito ngayon dito is 4,197, oh. Jordan Zion. Ang ganda naman na pala ng kulay nito. Oh, itong Zion 3 na to. Pero meron pa siyang isang kulay. Sa baba naman is may isang Jordan shoes pa dito na naka 60% discount. 4,000 pesos. Yung Panda guys, andito pa rin, oh. Mas tumaas pa yung presyo ngayon, oh. 5,895 na. Dati 5,495 pa lang to. Ito 5,800 na. 300 pesos yung tinaas ng presyo. Pero hindi pa rin siya nagma-markdown. Dito naman yung Jato. 6,895. Mayroon pang ibang kulay dito, no. May ibang kulay pa dito. Parang ngayon ko lang nakita tong colorway na to ng ano, Dunk. Ayan, 4,695 siya. Dunk Low na 4,695. Oh, ngayon ko ulit siya nakita yung colorway na to. Then, yung Vomero 5 dito mga amigo. Tingnan natin. 6,395 pa. Hindi pa rin siya bumaba. Ayan, naka-retail 6,395. Dun sa gustong makita yung mga bagong release nila, meron sila ditong Jordan shirt na 2,195 pesos.
Ganda. Parang mga vintage yung mga design niya. Pero ito guys, oversize. Meron din siyang ganyan, no? Sa pricing lang. Oh. Ganda, no? So ayun guys, lumabas na tayo ng Foot Locker, no? Dito sa may Robinsons Place, Manila. Marami-rami silang sale din dito mga amigo, or markdown. Meron sila dito naka-markdown ng up to 60% yung nakita natin, no? Iilan din yung mga naka 60% na discount na meron dito sa Foot Locker. Especially dun sa mga basketball shoes, medyo marami-rami pa yung discount. So kung may hinahanap kang sapatos guys at nakita mo doon isa sa mga pinapakita ko is puntahan nyo na lang. Tapos anyway, meron pa ditong iba pa nilang mga sale na mga sapatos na hindi ko pa napakita, hindi ko lang nakunan kasi medyo mahaba na yung vlogs natin. Puntahan nyo na lang kung malapit ka dito sa Robinsons Place Manila para mismo masukat nyo at makapamili kayo kung ano yung size na gusto nyo makuha guys, no? So paano mga amigo, dito na natin tapusin yung vlog natin. See you na lang sa mga next vlog natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pindutin mo na yung subscribe button, then yung notification bell para updated ka sa mga next vlog na i-upload pa natin. So bye-bye!